Ito na yung kitchen cabinet namin from IKEA. Color gray. Ayan. Nung nasa Norway kami, pumunta kami sa IKEA sa Norway, tapos tiningnan namin yung mga kitchen cabinet kung ano ang mas maganda at kung ano ang mas magandang kulay. So, napagdesisyon na namin ng asawa ko, kulay gray ang napili namin. Kasi mas cute para sa akin ha, at para sa asawa ko. Gray color is the best. Yan. So, ano lahat yan? Yung binili namin sa IKEA, parang nasa mga 350,000 lahat. Kasi marami kaming binili na mga gamit galing sa IKEA. So, ito oh, ang, ewan ko lang ha, wait. Ayan guys, tingnan nyo. Ang linis. Tsaka maganda para sa akin, ayoko magpagawa. Mas gusto ko sa, ano talaga, sa IKEA bibili. Ang tawag sa Norway sa IKEA is IKEA. Ayan. Tsaka may ano siya, may silong. <laughs> May silong-silong. Naku, kinagat ako ng langgam. Nakakainis. Daming langgam dito. Doon sa labas ng bahay. So, yan o, may mga haligi siya o poste o post. <laughs> Ano daw? So, ito pa. Charan! Ito naman ay charan! So, kinabit nila to kahapon at hindi pa tapos. Ayan. Continue to bukas. Ito yung apat. Apat ang binili namin nito. Flat screen. So, At saka itong tiles, ito ang pinili ko. Maganda, nagaganda na ako. Parang style, ano siya, diamond. White color, combination dito sa white. Yan. Social. So, kailangan pa doon lagyan ng tiles, magkabilaan hanggang doon. Kasi kulang yung nabili namin. Akala kasi ng asawa ko, kung hindi na lalagyan dito. Sabi ko lagyan natin para connected dito sa granite. Diba? Para kung sakaling ano man, pero doon kami magluluto. Mamaya explain ko. So, ito binili namin sa Wilcon. At dito, doon sa taas, meron akong dalawang cabinet na glass yung doors. Dalawang cabinet dito from there until here. So, dalawang cabinet and ang mga doors niya is glass. So, at may light sa loob. At dito yung exhaust fan. At dito naman sa may guhit na to, hanggang dun sa corner na yon is dalawang cabinet din siya na ganito yung door. Tapos, ayun guys, oh, so hindi pa siya tapos. Yan talaga ang gusto ko. Mahabang kitchen para marami kang mapaglagyan at saka pag nagluluto, nako, mas maganda mahaba yung kitchen. At ito naman yung binili ng asawa ko. Panasonic siya. Alam nyo guys, itong ceiling fan namin is napakalakas at malamig yung hangin. Parang aircon ang dating. So yan muna ang ipapakita ko. Kasi yung iba nakabox pa eh, hindi pa nakabit. Tara, puntahan naman natin doon sa walk-in closet ko. Hindi kami bumili sa IKEA ng mga cabinet doon sa walk-in closet ko kasi gusto ko simple lang doon kasi <laughs> nakatago naman yun eh. So nagpagawa na lang kami ng tawag dito, cabinet. So ito yung, tingnan nyo guys, oh.
Yan, ito yung nagustuhan ko. Cute kasi siya. At saka gusto ko dalawang sink niyan. Para pag naghugas ako dito, tapos ililipat ko dito, yung mga ganon. Tapos dito patutuluin ko, yung ganon. Then, tinakpan na lang ng asawa ko rito kasi dito, ito dapat dito, dito to ilagay. Kaya lang, kung dito, hindi makakarating dito yung gripo. So, ayan, pag dito siya nakalagay, so pwede dito sa kabila, pwede rin dito sa kabila, di ba? So, tara punta tayo dun sa walk-in closet ko. Simple lang. Mas gusto ko simple. Pero sa lababo, mas gusto ko yung social ang dating. Yan. Ito naman yung walk-in closet ko. So, ito tapos na tong mga cabinet dito sa aking mga, para sa aking mga damit, aming mga damit. Tapos, yung mga bedsheet dito ko rin ilalagay. So, pinasagad ko hanggang dun sa dulo. Kasi, kung anong merong pwedeng ilagay doon. So, doon ko na lang ilagay sa ilalim. So, ilang, ano ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 20 boxes. Tapos, dito sa part na to, palalagyan ko siya ng bakal para sa hangiran ko ng mga pants, jacket, at skirt, at saka mga dress. Maglalagay kami rito ng from the top. Isang bakal hanggang doon sa dulo. Tapos dito sa baba hanggang dulo. So, dalawang bakal ang ipapakabit namin. At saka, ayan guys, oh, may space dyan para sa hangiran. Connected dito sa kabila. Yan. Tapos, pinalagyan namin ng window sa taas at meron kaming glass na ikakabit, sliding door. At saka, doon sa harap ng sala namin, at saka ito, nilagyan din namin dito para may hangin na papasok kasi yung mga gamit ko namaho. Mabaho siya kasi nakulob. So, alam nyo ba kung bakit may mga butas-butas dito? Kasi ito yung paglalagyan ng tawag dito. Ito yung paglalagyan ko ng mga bag. So, diretso lang yung ano niya, yung wood na nakakonect doon sa kabila, mula dito hanggang doon sa dulo. So, ilang ano to, ilang wood na ikakabit is 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang baba. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yes. So, kasi yung nasa taas, yung malalaki, malalaking bag ilagay ko doon. Tsaka yung pangatlo, yung maliliit na bag. Tapos yung iba naman dito ay puro shoes ang ilalagay ko. So, hindi ko alam kung magkasya dyan ang mga shoes ko kasi marami akong shoes. Tapos dito sa part na ito ay, ang tawag dito? Meron akong mirror, the whole body, from IKEA din. So, dito ko ipapalagay. So, tamang-tama yan. Kasi sabi ko sa asawa ko, dito ko na lang ilagay yung mirror ko para pag magbihis, hindi na ako kailangan na lumabas, punta ng kwarto namin. Kasi meron din naman akong mirror doon. So, ayan, pumayag naman siya. Thank God. So, ayan guys. Yun na lang talaga ang kulang. Yung isa pang mga wood na ikakabit dyan. Pero meron nang nagawa. Bukas, I'm pretty sure na tapos na to bukas dito. At saka hindi na siya mainit kasi may mga bintana na dalawa. Ngayon lang uli ako makapag-upload sa YouTube channel ko kasi tawag dito, busy ako. Maraming ginagawa dito sa bahay, so ayan. Thanks for watching, guys!